Ay guys, yung pinakasikat na vlogger guys, oh. Andito sa lakad ng City Hall. Ayan guys. Ayan. Idol, magandang araw idol. Kumusta idol?
Gandang araw.
Kumusta po? Saan kayo, saan kayo galing?
Okay lang. Galing tayo Samar.
Samar, grabe lakad mo Samar ah, dito sa Quezon City. Ah, siya po yung sikat na vlogger.
Ah,
Ah, saan pupunta niyo po yun?
uh, pupunta tayo sa Pangasinan, Baguio.
Pangasinan Baguio, lakad lang po.
Lakad lang.
Grabe. Idol, shout out po sa mga followers ni Idol. Idol, ano ba yung pa, pa, ay, yung pangalan niyo sa vlogger niyo?
Anong page mo? Walker Vloger.
Ito po yung si Walker Vloger. Grabe guys, nakita ko dito sa Quezon City Hall. Yan, isa rin po ako, nagbablog din po ako. Uh, ako, Froilan Arcilla Vlog.
Anong page mo? Oh, Luzon, Visayas at may at Mindanao.
Uh,
Nanghingi po si Walker Vloger ng tulong sa inyo. Uh, Froilan Arcilla Vlog.
Arcilla Vlog. Yan.
Pakisuporta po ang kanyang page. Maraming po salamat sa inyo.
Yan.
I love of the Philippines.
Uh, yan, thank you po very much. Yan. Andito dito po tayo sa Quezon City Hall.
Salamat, salamat po.
Yan, maraming maraming salamat po. Uh, ito po. Isa po si Walker Vloger. Grabe guys, nakasalubong ko dito guys. Grabe, yan. Thank you guys. Yan. Uh, magandang araw po sa inyong lahat ng mga kababayan natin, lalo na yung mga supporter po ni Walker Vloger. Uh, galing po, pupunta po siya ngayon ng
Tama, uh, Pangasinan at Baguio.
Pang, Pangasinan at Baguio. Lakad lang po yan. Grabe guys. Kaya guys, nanawagan din ako sa inyo ba? Pag duman po sa inyo, ah, uh, pwede niyo po sa inyong bigyan ng kunting pangtubig lang ba?
Tubig.
O, tubig, ganyan lang po. Kasi ito, siyempre, uh, ginagawa niya po yun para sa pangarap. Tulad ko rin, nangangarap din ako. Ito, mga kami mga vlogger, no, ano kami, talagang, um, oh, mangkins, yan, thank you very much.
Engagement, engagement. May engagement lahat ng vlogger.
Yan, eh, supportan niyo po si Walker Vloger. At, eh, pa followers mo ako eh.
Salamat, salamat.
<laughs> Followers mo ako eh.
<laughs>
Followers mo ako. Yan. Dito kami sa Quezon City Hall. Yan, nakita ko. Yan, thank you very much. Guys, supportan niyo po si Walker Vloger. Nakasalubong ko si Walker Vloger, guys. Grabe, guys. Yan. Yan. Pakipollow na lang po yung kanyang Facebook page. Siya po si Walker Vloger. Yan.